O, paano mga pre? Kita-kits na lang ah.
Sige, basta huwag mo makakalimutan yung dahil niyan sa bahay ah.
O pre, ako bahala. Ito naman.
Ba't talaga kayo mamasyal sa linggo, pre? Malapit na magpasko eh.
Sige pre, tignan ka ba? Nag-iipon din ako eh. Pero kung sakaling meron man, baka din ako makasama.
Sige, pre, gets na naman namin yun. Ano ka ba, no problem.
Sige pre, salamat.
Ingat. So, yung parol ko ah.
Oo pre.
209 ang nadagdag sa mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas.
Metro Manila ground to a halt when the government imposed the strictest lockdown on March 15, 2020.
Kaya lumampas na sa 6,000 ang COVID-19 cases sa bansa batay sa tala ng Department of Health as of 4 p.m. kanina.
Okay, good afternoon, class. So, proceed na tayo sa class attendance natin. So, dalawang beses ko lang uulitin yung apelyido nyo and then, once na hindi ko kayo narinig na nag-present, okay, mark as absent na kayo. Nagkakaintindihan ba tayo?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay, let's start with Miss Salado. Miss Salado.
Present po.
Okay, how about Miss Gutierrez?
Present po.
Present po.
Miss Obligado?
Present po.
Okay, how about Mr. Cantalejo?
Present po.
Miss Ortiz? Mr. Cantalejo? Naririnig mo ba ako? Again, Mr. Cantalejo. Last call na to ah. Mr. Cantalejo?
Nay? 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 Nay?
Kaawaan ka ng Panginoon. Oh, kaninong parol yan?
Kay Drex, Nay. Pinadala ba naman sa akin? Ako daw magbigay sa nanay niya. Mamamas ko pa kasi sila eh.
Mamamas ko? O bakit hindi ka sasama?
Nay naman, alam kong kailangan mo ako rito. Nay, konting ipon ko pala. Sana makatulong.
Nak naman.
Nay naman, sige na. At alam kong kailangan ko to sa pagpapagaling mo.
Butihin mo ang pag-aaral mo. Butihin mo ang pag-aaral mo. Butihin mo ang pag-aaral. Anak ko,
Nay?
maaari bang makiusap sa'yo?
Oo naman, Nay. Lakas mo sa akin eh.
Anak ko,
Nay?
ipangako mo sa akin na kahit anong mangyari, ay di maipagpapalit ang sarili mo sa anumang bagay at pagbubutihin mo ang pag-aaral mo.
Wala! Tawad! Wala, sa kabila na lang! Sabi sa kabila na lang eh! Kulit naman, sabing wala eh. Ay, pre, kayo pala. Kala ko sino maaga lang eh.
Pre, kuripot ko eh. Sino yun? Ano pre, ang kunat na eh, parang hindi ka rin nanginan na eh.
Ano, peace? No. <laughs> Anak ng garapata. Kala ko sino mga nangangaraling eh.
Ano pre, nagkakalimutan?
Ano, pre? Ligo ka na. Tutugtog tayo sa plaza.
Tara na, rekta mo na to.
Pre, alam niyo naman.
Hindi pwedeng hindi. Ngayon na nga lang lumuwag lockdown sa atin eh.
Oo nga, pagbigyan mo na si Drex, baka umiyak yan. Siya, sige, kunin ko lang si Tonyo.
Yes yan. Tonyo, sino yun?
Bawa sa'yo.
Ha? Tonyo? Bakit naman Tonyo, anak?
<coughs> Oo nga naman, saan galing ang Tonyo? Ang bantot naman eh, ano ba?
Ewan ko rin, Nay, Tay. Eh, Tonyo ko na pumasok sa isip ko eh. Okay na yun. Basta salamat, Tay, ha?
Ano ka ba? Basta hanggat kayang suportahan ng nanay at tatay ang lahat ng gusto mo at saan ka masaya, patuloy lang lagi. Hindi naman marunong sumuko ang mga antaleho.
Naku, ang dami mong kayabangan, ikay umuwi na dyan. At nang hindi lang itong gitarang padala mo, ang yakap namin ng...
Mahal, ang mga pangako ko, tutuparin ko. Matapos lang ang kontrata ko rito. Hindi na ulit ako aalis. Aalagaan na po kita. Promise yan.
Eh, kasawa kayong dalawa. Tama na yan.
Basta anak, ang nanay mo ha. Alam mo naman ang ibig sabihin ng tatay, anak.
Opo, Tay. Maasahan mo ako. Basta, Tay, ha? Dito ka na. Dapat kasama ka na namin. Ilang beses mo na kami ininya sa pag-uwi mo eh.
<laughs> Ini-Indian ba? Sorry naman. Ay! O siya, pabalik na ako sa trabaho at nang marami tayong handa sa Noche Buena. I-kiss mo ako sa nanay ha.
Okay po, Tay. Salamat po sa maagang pamasko ha. Ingat ka po dyan.
Bye, mahal! Mag-ingat ka ha. Aantayin ka namin.
Sige na, babay na anak, mahal.
Ano ba importante?
Wala niya.
Wala.
Oh, ito na!
Tara na, lagas mo masyado eh.
Wala niya.
Yan dito. Plaza ba to? Parang plaza. Hindi naman dapat ganito eh, magpapasko na.
Higit isang taon na rin kasi. Sabi sa inyo pre, marami nang nagbago.
Magandang umaga. Suspendido ang mga commercial at passenger flight papasok at palabas ng Pilipinas simula ngayong araw. Ito'y para maiwasan ang lalong pagkalat ng COVID-19. May live report si Bernadette Reyes. Bernadette.
John.
Tay! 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 Tayo niyo ako dyan, nay. Anak, kamusta?
Go.
Kamusta kayo dyan ng nanay? Ah, ako, huwag niyo na akong problemahin dito. Ayos lang ang tatay dito. Oh, hello, nak. Narinig kita.
Oh, saan ka pupunta? Hanggang dito ka lang.
Ha? Paano hanggang dito lang? Eh, ihahatid ko na hanggang sa pintuan niyo.
Ito talaga, pag nasanay ako.
Oo, hindi mas okay. Hindi naman na magbabago eh.
Itigil mo nga yan.
Pero love, seryoso ako. Kahit ano ibato sa atin ng iba, hindi magbabago trato ko sa'yo.
Ay, aasahan ko yan, Jo, ah.
Say something, I'm giving up on you.
Love naman. Hello, love? Buti na patawag ka.
I'll be the one if you want me to.
Hello, Josh. May gusto akong sabihin sa'yo.
Kung gusto mo pumunta ka rito, huling gabi na rin kasi nalaman ni nanay eh. Ilang araw mo na ako hindi inimikan.
Josh, please. Ayoko na. Hindi na ako pupunta dyan. Huwag na tayong magkita.
Love, ano ibig mo sabihin?
Itigil na natin to. Bye.
Kung kailan kita pinakailangan, tsaka mo ako iniwan.
Oh, ma'am, nandito ka pala sakto. Pupunta po ako sa room niyo. Aba, may concern kasi ako about kay Mr. Cantalejo. Ano po ba yun? Bumababa na kasi yung academic performance niya. Eh, hindi ko nga alam kung anong gagawin ko eh.
Ma'am, may suggest, pa-counsel mo na lang siya kung tuloy-tuloy pa rin pagbaba ng performance niya.
May point ka, ma'am. Sige, salamat po sa advice. Pupunta na din ako kay Mrs. Cantalejo.
Hello, Mr. Cantalejo. You are being called to the guidance office.
Good afternoon, ma'am.
Good afternoon, Ms. Caputo. Sino yung kasama ko?
Si Mr. Cantalejo po.
Mr. Cantalejo.
Actually, Mr. Cantalejo, hindi kita gusto ipatawag dito sa guidance office. Pero lately kasi nitong mga nakaraang araw, pababa ng pababa yung mga academic performance mo. First to second semester, okay naman yung mga academic performance mo. Pero itong finals, hindi na. Pag-attend sa online class, wala. Ano bang nangyayari talaga sa'yo?
Totoo ba yun, Mr. Cantalejo? Kamusta ka na?
Sa totoo lang po, hindi ako okay.
Bakit? Anong nangyari sa pag-aaral mo?
Napapansin ko din po na pababa ng pababa yung grades ko. Marami din po kasi akong problema. Nawalan din po kasi ako ng mga mahal sa buhay. Kaya hindi ko po alam kung kaya pa ko ipatuloy yung pag-aaral ko. Kasi nahihirapan na din po ako.
Tama, Mr. Camareno. Kung nahihirapan ka sa pag-aaral mo, pwede kang magpatulong sa mga kaklase mo, sa teacher mo, or kahit sa akin.
Opo, ma'am. Buo na po ang pasya ko. Pagpapatuloy pagbubutihin ko na po ang pag-aaral ko. Salamat po. Maraming salamat din po, ma'am. Kasi kinausap niyo po ako. Kasi sa totoo lang po, wala din po ako masabihin ng mga problema ko. Sana makauwi ngayong Pasko si tatay. Teka, paano kung makauwi ngayon si tatay? Ayoko na umabutan ng ganito ang bahay. Makapaglinis nga.
Anak! Anak! Anak!
Tay, ba't ang tagal mo?
Pasensya ka na, anak. Kailangan ni tatay kumayod ng trabaho eh. Sa mga susunod na Pasko, lagi na ako nandito.
Miss na kita, tay.